Ginagawa na yung drainage dito sa amin hanggang doon yan sa dulo. <clears throat> Tapos hanggang doon din yan sa, sa taas. Yan, hanggang doon sa kanto. Sayang yung halaman ni kumparing Bobby. Meron talaga, samantala mo na. Makuha mo na talaga yung halaman. Lalaki na eh. Uh, sabi niya, pag naayos na, lalagyan pa rin niya ng ganyan pero nakalagay na sa paso. Kasi wala nang lupa dyan eh. Magiging simentado na yan sa kanal. Kaya lalagay niya para di maparadahan na kung sino-sino. Dito sa mga kapitbahay namin na makakita lang ng maluwag, paparadahan na. Kahit hindi tapat ang kanila. Kaya lalagyan niya ng mga halaman na nakapaso. Kaya itong akin, nagkaroon ng ganyang halaman eh, dahil pinaparadahan eh. Ayan. Kaya nataniman ko na, naisipan ko magtanim ng halaman dyan dahil pinaparadahan eh.
Ninino ko!
Oh, diba, mabubuhay pa yan eh.
Ah, oo.
Ilagay lang sa paso.
Ay, okay, nandiyan pa yung ano. Nandiyan pa yung itim.
Kasi andyan yung ugat, andyan yung ano. Oo. Bubuhay pa yan, ilagay sa paso.
Ala, yung
Oh, ayan oh. Saka ng ano na ugat, andyan pa eh. Mabubuhay pa yan. Marami ng mga line water ang ano, naputol. May mga ilang bahay na ang walang tubig. Oh.
Lo, ano na nangyari dyan? Parang chocolate. So kahapon kasi, nagbuhos kasi doon kahapon habang <clears throat> tumatagas yung tubig. So nagbuhos kasi dito kahapon sa flooring habang tumatagas yung tubig. So dito, nag, nabuhusan na ho yan mula dyan hanggang doon. Hanggang doon sa may mixer. Habang tumatagas yung tubig. So ngayon di pa makikita yung buhos nila dyan kasi natatakpan na ng buhangin. Tapos tingnan nyo dito sa baba. Parang kape. Parang kape oh. Ayan, yung bula ng semento yan. Naipon dyan. Kumbaga yung semento naipon dito. Ayan, hindi, sa lakas din ng tubig, magdamag. Ayan. Punta natin doon sa dulo. So dito po, ang drainage ay pantay pa sa uh, kalsada. So kailangan kasi pagdating doon sa dulo, kailangan magkaroon ng uh, anong tawag dito? Uh, kailangan mas, kailangan pababa yung drainage. So ibig sabihin, kailangan nilang bumaba doon. So ang tanong ko kasi, pagdating na dito sa bandang kalagitnaan, bumaba nga sila.
Itong forma nila, yung forma nila, bumaba yan. So ayan na. Bumaba na ng bumaba. So hindi na na-level ngayon. Hindi nila sinusundan ang level ng uh, kalsada. So bumababa sila. Baba na yan. So ito, ayan, taas na masyado. Siguro nasa mga twenty inches ata ang baba, ang binaba na dito. Ayan, mababa na ang drainage kaysa sa kalsada. So dito pa tayo sa dulo kasi ito dito ang pinakababa. So ayan oh, dito ako dadaan oh. Ayan ang kalsada. Mas mataas na ang kalsada kaysa drainage. <laughs> Ayan. Ewan ko anong gagawin nila dito. Di na, halimbawa pag nasemento itong kalsada, mataas kaysa drainage. Pag hindi, inukaya nito. Mahirapan dumaan dito, tricycle, di na madaanan to. Kasi mas mababa ang drainage kaysa kalsada. Sana man lang, bawasan nila to. Ipantay pa rin nila dito sa drainage yung kalsada. Kasi kung hindi, mahirapan, hindi madaanan to kahit tricycle. O, ayan. O, kita nyo ang taas ng ano. Taas ng kalsada kaysa drainage. Ayan. Picture na natin. So sa akin lang, no, mali. Para sa akin. Ewan ko lang sa iba, no, sa mga mga nakapanood nito. Siguro ang lali, ang taas ng kalsada nasa ano na. Mga isang dangkal nga siguro. O, ayan. Mga twelve. Oh, isang dangkal. Ilan ba? Mahigit pa nga isang dangkal eh. <laughs> Mahigit pa isang dangkal. Ayun, ano ng kalsada. Picture lang pala to. Ayan oh. Ang taas ng ano. So, so para sa akin, oh, hindi man ako sanay sa <laughs> construction, pero ang tingin ko talaga may mali eh. Kung hindi nila babawasan yung kalsada, napapantay dito sa drainage, lahat ng mga buhangin na yan, tatambak yan dito, mapupuno itong drainage. At saka, ayan, katulad niyan, hindi kakasya ang four wheels. Kahit yung tricycle dyan, mahihirapan. Kasi mababa ang drainage kaysa sa uh, kalsada. Oh. Kung isisiminto man ito, hindi pwedeng ganyan. So kung hahayaan ito ng kontraktor ngayon na hindi nila ipapantay yung drainage sa kalsada, hindi madaling madaanan ito. Diba? So walang nag-ano nito. Walang nagreklamo, walang nag uh, inspection. Pagkakalam ko po, ito ay project, project ng barangay na binigay ng City Hall. So ibig po sabihin, kailangan na monitor dapat ito ng City Hall at ng barangay. Kasi pangalawa na problema dito, ayan mga hose na yan. Yung mga kabahayan dito, nagsimula na maghukay sila dito. Walang tubig tong mga ito. Wala silang tubig kasi ang metro nila, ang linya nila ay naputol, nasira. Ayan. So ito, nakiusap na lang siguro to kahapon kasi ilang araw na ako balik-balik dito. Ngayon lang sila nagkaroon nito kasi umiigib lang sila kung saan saan.
Ito, dinugtong-dugtong na lang to ng kontraktor para mayroon tubig doon sa bahay. Dito kumuha to sa mga linya na uh, naputol. So ayan. So sana man lang na ano nito, no? Maaksyonan. Pagkakalam ko po, ito ay project, project ng barangay na binigay ng City Hall. So ibig po sabihin, kailangan na monitor dapat ito ng City Hall at ng barangay. Kasi pangalawa, na problema dito, ayan mga hose na yan. Yung mga kabahayan dito, nagsimula na maghukay sila dito. Walang tubig tong mga ito. Wala silang tubig kasi ang metro nila, ang linya nila ay naputol, nasira. Ayan. So ito, nakiusap na lang siguro to kahapon kasi ilang araw na ako balik-balik dito. Ngayon lang sila nagkaroon nito kasi umiigib lang sila kung saan-saan. Ito, dinugtong-dugtong na lang to ng kontraktor para mayroon tubig doon sa bahay. Dito kumuha to sa mga linya na uh, naputol. So ayan. So sana man lang na ano nito, no? Maaksyonan. So pangalawa, at pangatlong ano dito sa proyekto na to, apektado yung water line, water system ng mga kabahayan. Kasi pag naputol yung tubig, walang sumusunod na umaayos. Yun. Ay, sa metro pa rin nila dinaan. Siniksik pa rin nila sa metro. Ayan, maraming tagas po yan dyan. Ayan oh, lakas ng tagas na dyan. Walang sumusunod na nag-ayos ng tubig, hinahayaan lang nila. Yun, marami na ang nadugtong. Marami nang naibalik na ano, linya. Chugig, chugig. So meron pang mga nakapatay, paano ba yan? Kailangan talaga dyan, yung mga patay na yan, titingnan kung may connection pa yan. So ang gagawin pala ng kontraktor, pahabaan nila yung hose na dugtong para igigilid nila yan. Para sa akin, hindi nila talaga pwedeng isama sa buhos yan, yung tubo na yan, main line. Kasi pag nagka-problema, titibagin pati ang ano, buhos nila kung isasama nila sa buhos yan. Kailangan igigilid daw yan nila. So titingnan natin kung paano nila gagawin. So, Angeles Electric, attention po. Baka hindi na naman a-actionan to pag walang nangyari. Ayan po, oh. Love wire po yan. Ang tagal na pala ito. Nabalutan na ng ano, ng halaman nito. Ang tagal na yan kasi mahaba na yung halaman. Hindi man lang nabigyan ng atensyon. Saka po, a-actionan po ba yan pag may nangyari? Na hindi maganda dyan. Papunta na yan doon sa poste mismo. Sayang na naman ang tubig.
Sayang tubig. Oy, butas naman ang ilalim ng ano. Wala, sayang oh. Papunta ito ng ano, Matadero. Sayang tubig. Pwede na mag ano, ng tilapia. Lakas kasi ng ulan kahapon. Pagkatapos lang nila magbuhos dyan, hindi pa nga ano, tuyo. Yun, lakas ng ulan. Hindi natin alam kung ano na nangyari sa buhos nila dyan. Tapos ayan oh. Putol. Sayang naman yung tubig kung magdamag na naman yan. Ayan yung pangsamantalang kinukuha nila ng tubig. Kinabit yan dahil walang tubig sila, ano, Madam Medina. Diyan, sa looban, walang tubig. Putol yung connection nila. Kaya magdamag din yan, ganyan. Kahapon pa yan. Ang daming tubig na nung nasayang. Ang magbabayad niyan yung consumer. Di ba? Malaki-laking trabaho yan nila yan dyan. Yeah. So ito pong ano na to, mga tubo na to, ginawa na to ng Prime Water. Ganyan na pong ginawa. Dinugtong na po yan. Ayan. Tapos ngayon, yung kontraktor, nag-assemble ng hamba. Ginawa nila, pinuputol nila yung tubo para ilusot doon sa, ay hamba, para ilusot doon sa forma. Yan, ginawa nila. Ang problema, pinutol talaga nila. Ayan, oh. Ayan, pinutol nila yan. Hindi mismo sa ginawang anong tawag dito, yung dugtungan na yan. Dapat dyan nila tinanggal bago nilusot sa forma. Hindi yung nag-iba sila ng putol. Tapos, so ginamit pa ng dugtong. Sabay guma. Ayan, sinira nila yung ano. Ayan, oh, gawa nila, oh. Ayan, pinutol nila. Tapos ganyan ginawa nila, guma. Para ilusot sa forma. Oh, tumatagas. Ayan pa yan. So, pumunta na dito si Kagawad. Lansang. Nakita na niya ang forma. So, sana ma-actionan to dahil sayang yung tubig eh. Kawawa din yung iba na pinutulan na lang basta-basta, hindi man lang nagpaalam. Ito si Kagawad yun. Yeah. Malapit nang matapos yung paghuhukay. Ah, tagos na sila doon sa ano, kalsada. Ito sila kuya. So ganda na ng mga ano talaga nila. Ah, sa baba na. Binaba na nila yung ano, linya ng tubig. Para hindi nga naman daanan na ng ano, forma. <clears throat>
So ito pa. Eh, mapapansin nyo yung may kahoy na yan. Yan, baktas yan. May tagas yan dahil ayan ang ano niya, oh, tanggal. Yan, ang ginawa. Tinutusukan lang ng kahoy muna. Main line po yan. Galing ni Kuya. Ang galing ng ginawa ni Kuya. Oh. So lahat na ng linya nakadapa na. Okay. So, so putulin ni Kuyang papalitan ng ano, papadapain yan. Okay. Dadadapain yan. Puro na nakadapa. Para pag uh, flooringan yan, so wala na. Hindi na nakausli yan pag na-flooringan. Ilalabas na niya dito sa mga bakal. Ayun, gaganyan. Oh, galing! Oh, wala na katagas-tagas, oh. Higpitan pa yan. Hindi natatagas yan. Ayun. Diba, ang galing. Puro na nakadapa. Ayun na. Galing. Puro na nakadapa yung mga mga connect yung linya. Para pag binuhusan yan, so hindi na makikita, matatakpan na. Ayun. Diba, nasa tabi na, ang galing.
Oh, salamat sa presensya ng aming kagawad. Uh, kagawad John, andyan nakabantay. Nakabantay si Kagawad John habang sinasaayos ng Prime Water yung linya ng tubig. Oh, salamat sa presensya ng aming kagawad. Uh, Kagawad John, andyan nakabantay. Nakabantay si Kagawad John habang sinasaayos ng Prime Water yung linya ng tubig.
Okay. Ito sila kuya. So ganda na ng mga ano talaga nila. Ah, sa baba na. Binaba na nila yung ano, linya ng tubig. Para hindi nga naman daanan ng ano, forma. <clears throat> Kagawad. Kagawad yun.
Wala man ang tubo nyo. Halika kayo dyan. So may hinanap sila na linya ng tubig para dito. Para sa bahay dyan. Wala na kasing nakausli dito eh. Walang nakalabas na tubo kaya hanapin nila ngayon. Mula doon sa metro papunta rito. Tapos ito naman, kanina kasi, nabunot to sa puno. Mismo sa puno nito, nagkaroon ng lost thread. Kaya titingnan ni Kuyang, eh nabuhusan na. Kaya mismo puno, mismo sa puno niya, nagkaroon ng leak. Na lost thread kasi yan eh. Ayun oh. Sumirit. Kailangan bago nila takpan sana yan eh, madugtong ito ng maayos. Para hindi magkaroon ng leak. Dahil mahirap ayusin yan pag natakpan na po yan. Dahil dito na po sila oh. Tapos kung napapansin nyo yung kanal, ay yung drainage. Ang dami ng putik. Ah, ano, buhangin. Hanggang dyan yan, sa ilalim niyan oh. So dapat sana bago takpan oh, makayod muna yung buhangin. Malakas yan. Picture natin. Mm-hmm. Ito, daming buhangin oh. Ayan, hanggang dito na po sila naglalagay ng uh, yung siding. Forma sa gilid, nagbubuhos na hanggang dito na yan. Tapos dito naman ito, bubuhusan na to malamang ngayong araw na ito. Araw ngayon ng Sabado. Bubuhos yan sila mamaya dito. So mapapansin natin yung mga linya ng tubig natin, wala nang naglilik. So ang ganda na ng pagkagawa. So ang babantayan lang natin, baka ito namang mga kontraktor pag nagporma, so hindi na nila magagalaw yung mga linya ng tubo na yan kasi dinapa na talaga. Nakadapa na yan, hindi na makaabala sa porma yan. Ayan, oh. Wow, galing. Galing, di ba? Nakadapa na yan. Dito sa kabila. Ito yan eh. So yan pala ang ano, mga tubo na yan ay matatakpan yun ng flooring. Kasi ayan kung mapapansin nyo, yung tansi. Yan, may tansi. Matatakpan ng flooring yung mga tubo na yan. Andyan yung main line yan, sa gitna na yan. Yan lang nagdaan. Tatakpan ng flooring yan hanggang doon.
So dito to banda kila Angie, no? Sa may kalagitnaan ng bahay nila Angie. Ayan ang kanilang gate. Dito lang to banda. So meron dito kasi. Ayan. Naglilik yan. Tapos binuhusan. So hindi sinam kumbaga sa ano may leak yan, tinusukan lang yan ng kahoy. <laughs> Yung kahoy na yan. Yan, tinusok lang yan dyan. Kaya naglilik. Eh ngayon, sabi ko sa nag-aayos ng tubig na meron nga dyan naglilik, tinusukan lang ng kahoy. Ngayon ang ginawa niya, pinatay niya. Ayan, sinarado niya. Pero may tubo po yan. Ayan oh. So ngayon, di natin pa alam kung kanino yan. Ayun, pinatay na ho yan. Hindi pa sigurado kung kanino yan. Kung buhay pa yan na koneksyon.
Two thousand years later.
Bumaha na naman pala to kagabi dito. Ayan, papunta doon. Oh. Ayan. Tinakpan lang ng ano. Hmm. Grabe. Ito pa rin yung nag-shower. Nagkaroon ng fountain dito. Ito pa rin. Nagkaroon ng fountain dito sa Timoteo Drive. Ito, iyon pa rin yun. Ayan, oh. Nagkaroon pala ng shower pa rin dito. Yun, binawasan dito ang kalsada para pumantay sa drainage. Ayan. Pero pagdating dito sa dulong-dulo, dahil masyadong mababa dito, ayan, ang lupa dito, tinabon na rin. <laughs> Tinabon sa drainage. So, yun ang sinasabi ko. So, ayan. Tama ba yan? Oh my God. Ayan, tinakpan ng drainage. Para makadaan sila dito. Sila din nagtabon yan. Oh, yung drainage nasa ilalim. Tama ba yan? So, saan mapupunta ngayon yung buhangin? Nasa loob ng drainage. Oh, lupit. Oh, dito na sila paliko. Ayan. Yeah. Ano din? So, hanggang dito pa lang pala sila. Kala ko. Oh, sayang naman yung mga tubo. Oh. Ito, tubo ng ano yung blue. Balibago. Pero yung mga koneksyon, eto na naman tayo. Yung mga koneksyon. Para sa mga kabahayan ng Prime Water. Ah, pinantay pala muna nila dito. Diretso yan. Tapos pagliko niya doon, doon na yun sa ano, sa dike. Ayan, malayo-layo pa. Dito na pala sila. Ayan.
Lupit, no? Ng ideya. Sabi ko na nga ba eh. Taas kasi yung kalsada kaysa drainage, kaya pinantay nila. O, saan din nila nilagay yung buhangin, tinakip nila sa drainage. Ayan. Tinakpan nila. So, pag naulan yan, kasi may butas yan eh. So, papasok yan unti-unti dyan yung buhangin sa loob ng drainage. So, posible na mapuno agad, di ba? Pag napuno yan, so barangay na. Problema na naman ng barangay kasi babaha na to dito. Kahit paano, hindi natatakbo ang tubig sa drainage. Pero kahit paano naman, dahil pababa nga ito, pero may posible pa rin na mapupuno kasi hindi pantay yung kalsada rito kaysa drainage, mababa. Kaya ang buhangin pag umulan, papasok at papasok sa drainage. So, klaro. <laughs> Klaro tayo doon. So, dapat, pag mga ganito, kasi proyekto ito ng siyudad ng Angeles. So, ibig sabihin, tax ng taong bayan ang ginastos dito, dapat lahat tayo makialam. O, di ba?
Three days later.
Ano naman? Puta rin, anong nangyari? So, dito po yan lulusot sa, ito po mismo sa dike. Ayan ang dike. Dito po lulusot yung drainage. So, dito na po sila. Ayan na po yan.